Newsline.
Tumaas lightmate sa nakolektang multa ng Land Transportation Office o L T O ngayong unang quarter ng taong two thousand twenty-four. Sa nilabas pong pahayag ni L T O National Capital Region o ng L T O National Capital Region, umabot ng higit sa dalawang daang porsyento o may katumbas ng twenty-six point four nine million pesos ang nakolektang multa ng ahensya mula nitong Enero hanggang nitong Marso. Dagdag pa ng ahensya na sumampa na sa sumatotal na ten thousand four hundred eighty-eight na mga motorista ang kanilang nahuli kumpara sa higit na three thousand six hundred sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Karamihang paglabag ng mga motorista ay sa ilalim po ng Land Transportation and Traffic Code gaya ng hindi rehistradong sasakyan at mga sirang accessory, devices, gamit at parte. Kasama rin po ang pagsuot ng tsinelas, bigong pagdadala ng O R C R, uh, walang dalang lisensya, pagbaliwala sa mga traffic sign at obstruction, at uh, pagmamaneho ng lasing at nasa impluwensya ng iligal na droga.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.